Tayo mapapasabi na lang ng thank you, Sierra Madre.
Bounce.
Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay pupunta na po tayo at uuwi na po tayo ng Quezon para umattend sa birthday party. <laughs> Sa birthday party. Sa debut ni Mahal. Ayan, so excited na nga po akong umuwi at ako po ay mag-isa lamang na uuwi. Wala po tayo kasama. Solo traveler tayo for today's video. Handa na po yung ano natin, yung ating mga gamit. Konti lang yan pero hindi, ano, nag-rush ako ng pag-iimpake kaya punong-puno po yung ano, yung bag. <laughs> At kawawa naman po ang aking baby, ang aking Scarlett. Ayun po yung masama ang pakiramdam. Kung kailan pong paalis na po ako, tsaka ako pa napansin na ano, na maga pala yung paa niya. Kawawa naman. Lahat bumipintig tuloy yung paa niya. Kawawa naman ang baby na iyan kung kailan paalis si daddy. Tsaka pa yan nag-ika-ika. Eh kaya pala yan pa ika-ika ay. Masama, masakit po palang pakiramdam. At oh, naku, ba't namamaga ang paa ng baby ko? Napaano na iyan? Papabit bukas? Ang baby ko? Kawawa naman. Sama na lang kita sa nakar. Bye-bye, happy. Bye-bye, baby. Hindi kasama ang aking baby. Bye-bye, happy. Bye-bye, Uno. Bye-bye, Uno. Aalis si daddy, hindi kasama ang aking baby. Kawawa naman, hindi kasama ang mga baby.
Napakarami po laging bumababa dito sa Monumento Station or Yamaha Monumento Station dahil ano po, ito po halos ang pinakang sentro ng Caloocan dito sa Monumento sa may SM Grand Central. Nakababa na po tayo ng Doroteo Jose Station at tayo po ay lalabas na ng Doroteo Jose Station. Bali, konting lakad pa po. Tapos sasakay naman tayo ng jeep papunta sa Legarda or sa Sampaloc, Manila from Recto. Naglalakad na po tayo ngayon sa Lardizabal Street, malapit po sa National University. Ayan. Malapit sa boarding house ni na Idro, ni na Kim at ni Mahal. At ito po ay malapit na sa terminal. Bali, sasakay po tayo sa van. Sana ay may maabutan ako na biyahe ngayon. Let's go. Nandito na po tayo ngayon sa terminal ng Raymond. Raymond Transportation. Pero hindi po tayo dito sasakay at hindi po ako sanay mag-bus. Dahil pag bus po ang sinakyan natin ay umaabot po ng 6 to 8 hours ang biyahe dahil marami pong tinitigilan. I mean, nagpipick up pa po sila ng mga pasahero. So bali doon po tayo sasakay sa may van. Medyo matagal nga lang po mag-aantay ng pasahero, pero kapag napuno naman po ay dire-diretso po ang biyahe. Magi-stop over lang po ng isang beses. So dahil hindi pa po kumpleto yung pasahero, ay kakain po muna tayo dito ngayon sa karinderya. At hindi pa po tayo kumakain ng dinner. So let's go!
May papasukan ka pa sa loob ng
Ay, wala pala doon.
Mabilis dito sa Manaoag ka. Ay, sa may Mabini.
Kain po.
Mabini din doon, Mabini.
Yung Manila, hanggang Pilita.
Ah, pinakano pala doon.
Pasok ka doon.
Meron pala doon.
Pasok ka.
Kanya pala doon.
Kunin mo yung eskinita. Yung kanto na.
Kaya mas madaming.
Sasakay na po tayo ngayon sa van. Sasakay na po tayo ng van at biyahe na po tayo today.
One eternity.
Kuya! Sayang. Ayan. Nandito na po tayo ngayon sa Infanta Quezon, sa Barangay Kumon, sa kanto po ng pa-General Nakar. Ayan, napasigaw ako. <laughs> Parang nakita ko si Kuya Becca, Kuya Irving, pero hindi ako 100% sure. Parang mga 89 to 90. <laughs> Yan, kaya ano, sayang di niya ako nakita kung siya man yun. Chinat ko siya ngayon kung siya yun. Yan. Pero dahil hindi naman tayo nagpasundo, dahil baka tulog na si Kuya ano, Kuya Eric, wala nang online sa ano, sa GC namin. Magta-tricycle na lang po tayo from here to Nakar. Let's go. Kano po hanggang ano, Ling?
Dito na po tayo sa bahay. Bali, nandito na po tayo ngayon sa bahay. Welcome home, Iki. <laughs> Ayan po yung sasakyan ni Kuya White. Ngayon naman po ang challenge natin ay magtawag kung sino pa yung gising. Sino pang gising? Nasa loob na po tayo ng bahay at mag-aalas ano na, 12:45 AM na. Ayun, ang nagbukas po ng bahay ay si Kuya Eric. So bali hindi na po nagising na po kasi ako sa ano, nasa kanto na ng Infanta. Hindi na rin po kasi hindi na rin nag-stop over, dire-diretso lang po yung van. Kaya hindi po ako nakapag-update kung nasa banda na ako. So try ko lang muna, check ko kung may ulam at ako po muna ay kakain. Nagutom sa biyahe. Ayan. So officially, nandito na po tayo ngayon sa paanan ng Sierra Madre Mountains. At tayo mapapasabi na lang ng thank you, Sierra Madre, <laughs> for protecting us. Kamusta mga kayami eh? Kagigising ko lang, napaagap yung gising ko ngayon at ano, napatay ko yung electric fan habang natutulog ako ay sobrang init. Halata naman kagigising lang din. Hindi man ako masyadong napagod sa biyahe. Medyo sanay na tayo sa biyahe pero kinulang pa rin tayo sa tulog. At nakikita ko ang aking mogo-mogo. Nakikita ko ang aking mogo-mogo. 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 Nandito si Kayami. Mogo-mogo. Lo, parang naiiyak pa ang aking mogo-mogo ah. Parang naiiyak pa ang mogo-mogo na yan ah. Namiss niya si Kayami ah. May mogo-mogo ah. Namiss mo? Ha? Sama na kita sa Malabon? Mogo-mogo. Mogo-mogo, mogo-mogo. Mogo-mogo, mogo-mogo. <laughs> Ayan. Nandito na tayo sa labas ng, ay sa loob ng tindahan na tayo nagkakape. Ayan, kasama ko na ngayon si nanay. Anong oras daw makakaano? Anong oras daw makakabalik si Mahal?
Ay, di ko alam.
Hindi pa sumabay sa Tito, ayan, ay sa Tito Gwapo lang.
Ay, awan ko din.
Eh, nasa pala si tatay?
Baka nasa pueblo na.
Oh, maaga laging umaalis.
Pero yung susi ng EK, hindi na makita.
Eh, saan daw kaya na yun naipatong?
Ay, awan.
Sa mga bulsa-bulsa ng bag kaya po di, wala din.
Na may malilimot eh.
Ay, di ba chinat daw, sina ate kung may duplicate, wala daw.
Ay, awan sa atin eh. Sabi ni Kunsi para may ito.
May pusa pong napakalambing dito ah.
<laughs> Ay, nahingi ng pagkain.
Nangihingi ng pagkain. Ate ko dapat si Bobby tsaka si Andres eh. Nauna na palang bumaba si Bobby kanina eh.
Oo, ay inakyat na uli namin ito.
Umakyat na daw ulit. So dito ko na po tatapusin ang video na ito. Na papasalamat po ako sa lahat po ng patuloy na sumusuporta at nanonood, hindi lamang sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!